Good morning, class! Good morning, teacher! Okay, meet your new classmate. Siya si Ryan Johnson. Say hi to your classmate.
Hi!
Okay, Ryan, take your seat. Doon ka sa tabi ni Clarissa.
Ryan!
Uy, magkaklase pala tayo.
Oh, Clarissa, do you know Ryan?
Yes, ma'am.
Class, silence!
Ryan, halika dito. Ba't nandyan ka? Halika dito. Dito ka po sa tabi ko. Ano ba kayo? Porket nag-usap lagi o kaya magkatabi ng upuan, nagliliguan na agad. Hindi pa pwede magkaibigan lang? Hindi na pwede magkipag-usap o kaya kumain na sabay ang boy at girl? Tutuksuin niyo na agad. Grabe naman kayo. Ikaw, umupo ka dito sa tabi ko. Upo! Bye, Ryan!
Bye!
Si Ryan yun, di ba?
Opo. Tay, tigilan niyo ako, ha?
Masarap ba naman doon?
Oo, ma'am. Naku, gusto kong magaya yung luto ng boy. Ano ba yun sa Amerika, ma'am?
Anong boy?
Boy.
Boiling.
Ah, yun, ma'am. Ay, si sir.
Uy!
Isa nanay. Ikaw naman.
Na-traffic ba kayo?
Oo, may banggaan eh. Bakit?
Oh.
Tumawag kasi si Ryan. Kaklase pala niyong si Clarissa yun eh.
Oy!
Uy!
Teka, ang bilis naman makauwi nun. Eh, nakita ko pa sa eskwelahan yun eh. Siya naghatid kay Clarissa.
Yeah!
Sa telepono si Ryan daw.
Hello, Ryan! Tawag ka na ulit mamaya, ha? Salamat. Ano ba kayo? Porke pa hinatid ako ni Ryan? Nagliligaw na agad? Hindi ba pwede magkaibigan lang? Porke pa tumawag si Ryan sa akin, may gusto na? Hindi ba pwede may tatanong lang?